Ayan mga guys, pangsamantala muna kami tumigil sa aming trabaho dahil napakalakas ng ulan. Ayan, hindi man kami pwede makapag-welding kasi delikado. Ayan, kasi napakalakas ng ulan. Bigla lang bumuhos ang ulan. Tumigil muna kami pansamantala. Ayan. Yung tubig, oh. Ayan. Ito yung aking ginawang grills, ayan, oh. Yung aking ginawang grills, ayan. O, di ba? At ito ang aking ginawa din. Ayan. Kaya busy-busy ngayon si Papa Lon, hindi tayo nakakalabas. Ayan, yung mga ginawa ko. Kahit di tayo karpintero, pero tinatry din natin na matuto maging <laughs> karpintero. Pero ito yung ginawa ko. Kulang pa kasi yung plate namin. Kaya ginawa ko muna pansamantala ito para lalagyan namin ng gamit saka mga gamit dito. Kasi bodega to. Yan, napakalakas. Napakalakas ang ulan, mga kidlat. Mga guys, oh. Ayan. Napakadilim ang panahon ngayon. Sobrang dilim ng panahon. Kaya sobrang dilim mga guys ang panahon ngayon. Biglang bumuhos ang ulan. Tigil muna kami sa aming trabaho. Grabe, hindi makita yung bundok Makiling sa sobrang dilim. Ayan, kumakulog din.